Andyan. Andyan, andyan. Sumilip eh. Sumilip. Nakamonitor yun sa ano, CCTV. <laughs> So, yun. Thank you, thank you very much sa inyo guys. Good morning, good morning. Ano, sino yung sumilip kanina? Hindi dala yung sasakyan? Hindi dala yung sasakyan? Hindi yung sasakyan niya eh. Di ba? So ayan guys, ang dami ng mga kumakain kila Idol Diwata. Grabe, yung pila na naman ng ayan. Hanggang doon, ayan. So ang daming pila. Ayan guys. Mamaya kakain tayo, no? Hanap tayo ng ayan. Yun, yung chicken, dumaan sa atin harapan guys. Chicken na dala, ayan. Dapat may takip eh. So yun guys, good morning, good morning sa inyo. Hanggat walang sounds, kuha tayo ng video guys. Ayan, kung may sounds na mamaya, so yari na naman tayo guys pag may sound. Tayo ditong konti. So ayan yung ganyan karami yung kumakain dito kay Idol Diwata ngayon guys. Parami na ng parami. Parami na ng parami yung kumakain. So, maraming maraming salamat sa inyo guys. No, thank you, thank you very much po sa inyong pagsuporta sa aking YouTube channel. Yan, magandang magandang araw po sa inyong lahat. So yan, ganyan na karami yung kumakain dito kila Idol Diwata. No? Ayan, ikot ko lang sa inyo, ikot ko lang. Ayan.
So, yan yung sinasabi natin ng ating mga kababayan na wala na raw kumakain kay Idol Diwata. No, ayan oh, ang dami oh. Ayan yung patunay oh. No. Na marami pang pumupunta dito kala Idol Diwata guys para kumain ng Pares Overload dito sa area nila. So, yung mga nag-jogging, yung mga nag-bike, nandito sila pumupunta, no? So, ikot ko kayo guys ng konti para makita nyo kung gaano karami yung kumakain dito kila Idol Diwata. So, ayan guys. So, ayan yung mga kumakain pa dito. So, ang dami pang tao. So, maaga pa guys. So, hintayin natin. Unti-untiin natin kung marami pang darating, no? So, hanggang doon. Punta tayo doon mamaya sa cashier guys. So, i-ano natin. Testingin natin doon sa pila. May mga nakapila pa doon. Ayan. So, hanggang dito. So, medyo makulimlim, no? Hindi masyadong mainit ngayong araw ng Sabado guys. So, maganda. Maganda yung palo ng panahon. So, sakto yan sa ating mga kababayan guys, no? Na hindi masyadong ayan no guys, doon sa area, ayan. So, ang daming kumakain. So, dito tayo. Dito naman, wala na yung nagtatad-tad-tad dito kanina guys. Kanina puno na nagtatad-tad-tad dito. Hindi ah, andyan. So, ayan guys. Thank you, thank you very much. So, ayan sila. Andyan. Andyan, andyan. Sumilip eh. Sumilip. Nakamonitor yun sa ano, CCTV. <laughs> So, yun. Thank you, thank you very much sa inyo guys. Good morning, good morning. Hmm? Ano, sino yung sumilip kanina?
Hindi dala yung sasakyan? Hindi dala yung sasakyan? Hindi yung sasakyan niya eh. Di ba? So, ayun guys. Thank you, thank you very much. Kalde kalderong sabaw. Yahoo! Thank you, thank you very much guys. So, ikot tayo dito ng konti para makita niyo yung lugar ni Idol Diwata. Hanggang dito sa may labas. Pakita ko sa inyo guys. Oh, ito yung labas ni Idol Diwata guys. Eh. Sir! <laughs> Yan, andito sa labas. Ayan yung bike mo, sir. <laughs> So, ayan yung area niya. Ayan, hanggang dito. So, labas tayo dito. Ito yung kanyang entrance and exit, no, kay Idol Diwata guys, hanggang dun sa dulo. Sa kabila naman ay kay, ayan dito, ayan oh. Nandito. Ayan naman yung so tawid tayo guys para makita niyo yung buo. So ayan yung kay Idol Diwata na area. Ah, di ba? Ayan, zoom lang natin konti. Ah, ayan. Ayan yung kanyang area, no, ni Idol Diwata. So maraming salamat sa inyo guys. So parang gusto kong pumunta ng Manila Bay. Tingnan natin kung maraming tao doon ngayon. Kung dito lang maglalakad, malapit lang eh. Pak, pak, diretso doon. So balik tayo dito mamaya. Kasi dito rin naman tayo sasakay. So ayan sila madam, oh, galing yan ng ano. Galing yan ng Manila Bay. Pustahan tayo guys. Yan, tatawid na yan. Pupunta yan kila Idol Diwata. So hanggang doon.
Bukas mas maraming tao dito guys kasi meron ano dyan eh. Parang tiyanggi dyan sa may malapit sa GSIS sa area guys. So ayan yung kanilang area. So yun, thank you, thank you very much po sa inyong lahat, no, sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So ayan yung nabubukod tanging area ni Idol Diwata guys. So along the highway kasi kaya maraming nakakapunta, no, along the highway lang. Ayan. Ayan guys. Thank you, thank you very much po sa inyong lahat dyan, ha. Sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa ating YouTube channel. So ayan, maraming maraming salamat. Hanggang doon sa may area na yung guys. Ayan. So tingnan natin kung medyo maaga-aga pa. Pumunta tayo ng Manila Bay. No? Tingnan natin yung area doon ni Idol Diwata. Pasyal naman tayo ng Manila Bay guys para maiba naman. So yan, maraming maraming salamat po sa inyo. So magpapaalam na, no? Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Nandito muna tayo sa Baluarte ni Idol Diwata. Thank you, thank you very much po sa inyong lahat. So ayan. Bye-bye!